Isang magandang magandang araw sa inyo at kabilugan ng buwan ngayon at tuturuan ko kayo paano magsagawa ng simpleng ritual. So, meron tayong mga gamit na kakailanganin siyempre sa pagre-ritual. Una ay kailangan maghanda kayo ng offerings, no? Para sa akin ngayon, um, offering ko kape at saka tinapay. Susunod ay kailangan nyo ng tubig na inumin. Susunod din ay kailangan nyo ng kandila, insenso, at uh, representation ng iyong mga diwata o ng iyong uh, mga ninuno, pictures or whatever, no? Ng divinity. So sa pagsisimula ay huminga tayo ng malalim. Inhale and exhale. Isipin ninyo, sa ating pagre-ritual, tayo ay papasok sa isang mahiwagang mundo kung saan ay ating makikita o makikipag-ugnayan tayo sa mga diwata, engkanto, anito, sa mga ninuno natin, sa mga mahal natin sa buhay na tumuwid na sa kabila, no? Hindi natin nakikita. So, prepare yourself by inhaling and exhaling. So, just relax your body. Huwag kayo masyado mag-alala. At ipaubaya ninyo ang iyong sarili sa pagkakataong ito na lumapit sa dakilang kapangyarihang lumikha. Kung handa ka na, hawakan mo ang iyong offering. So ito, ang offering natin. Yung tinapay at kape. No? Pwede namang alak or juice. Ngayon, isipin mo, itong alay na ito, this will represent lahat ng worries and fears mo. Ito yung kabigatan ng loob mo o yung kahilingan mo na gusto mong idulog dahil kasi wala ka. So, ialay natin to sa Panginoong Maykapal. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin at sa buong sansinukoban. Panginoong may-ari at may-ari ng buong sansinukoban, tanggapin mo ang alay nito, ang aking pasanin sa aking kaisipan at sa aking damdamin. Nawa iyo itong baguhin at bigyan ng katuparan ang aking kahilingan. So ilalagay niyo ulit sa altar. At sa pagkakataong ito ay kunin natin ang tubig. Ito ay tubig na malinis na pwedeng inumin, no? So ipikit ang iyong mata, huminga ng malalim, inhale, exhale. Isa pa. Hinga gamit sa butas ng ilong, inhale, Exhale sa pamagitan ng bibig. Tuloy-tuloy mo lang gawin yan. At isipin, ano ba ang bagay na dapat linisin sa iyong katauhan? Ano ang mga kasalanan mo, mga pagkukulang mo na dapat kalimutan, burahin sa iyong katauhan? Ano yung mga bigat ng alalahanin, takot, pangamba, pag-aalala sa hinaharap? Sa pagkakataong ito, yun ang isipin mo. Ito na lang ang pinakahuling pagkakataon na iisipin mo ang mga negative energies na bumabalot sa iyong katawan. Acknowledge it. Kilalanin mo ang iyong sarili bilang hindi karapat-dapat. Kilalanin mo ang iyong sarili na mahina sa pagkakataong ito. Nanghihina ka dahil sa iyong kakulangan sa buhay. Ano-ano kaya ang mga ito? Ito yung lagi mong uh, sinasabi sa akin, natatakot ka, yung mga pangamba mo na baka kasi ganito, ganito, ganyan, ganyan, na hindi mo kaya. Yung mga bagay na yan na tumatakbo sa iyong kaisipan at sa iyong katawan, siya yung nagpapahirap sa iyo. Kung kaya't bakit mo kailangan lalo ang tulong ng kapangyarihang lumikha. Inumin mo ang tubig. Dahan-dahan lang. Higop lang ng konti. Lasahan mo ang tubig na pumapasok sa iyong katawan. Tingnan mo kung anong lasa. Matamis ba? Mapait ba? Or whatever. I-comment nyo down sa, sa comment box kung ano yung nalasahan nyo sa inyong pag-inom. Ngayon, kung merong kakaiba at hindi kaaya-ayang lasa, hayaan mo na, na pahintulutan ng Panginoon na bumag, baguhin ang iyong uh, pananaw, baguhin o linisin sa iyong katawan ang lahat ng karumihan. So, inhale, exhale ka pa muna. No? So, hanapin mo sa iyong katawan kung ano yung bagay na yon na nagbibigay ng kakaibang lasa sa iyo sa tubig. Suriin mo ang iyong puso. Ano ba ang kinatatakot mo? Pakiramdaman mo rin ang tiyan mo, ang bituka mo, at lahat ng laman loob mo. Huminga ka ng malalim. Hayaan mo ang hangin na iyong nilalanghap ay kumatawan sa Espiritu ng Diyos na pumapasok sa iyong katauhan upang tanggalin ang lahat ng karumihan na yan. Inhale and exhale. Then tapos, inumin mo ulit ang tubig at lasahan.
Hindi ko siya inubos, pero okay na po yun. Magpasalamat tayo sa tubig at sa Panginoong Maykapal. Maraming salamat, tubig. Ikaw na nilalang ng Panginoong Maykapal at nilinis mo ako sa aking mga takot, pangamba, at anumang uri ng karumihan na bumabalot sa akin. Maraming salamat po. Ngayon, malinis ka na. No? Sindihan naman natin ang kandila. Ang liwanag ng kandila nito ay sasagisag sa presensya ng Panginoon sa ating buhay. Ang Panginoong Maykapal o ang Diyos, anumang pangalan na iyong tawagin, okay lang yon. Dahil ito naman ay ritual mo at ito'y magiging ritual mo ayon sa iyong pananampalataya o paniniwala. Para sa akin, ang liwanag nito ay sumasagisag sa aking Panginoon, ang Panginoong may-ari at may-ari ng buong sansinukoban. Sinasamo ko ang iyong liwanag, dakilang may-ari at may-ari ng buong sansinukoban, na ikaw ay magningning at magningas sa aking buhay. Tulad ng iyong liwanag, iparamdam niyo po sa akin ang init ng iyong pag-ibig at pagmamahal at lukuban niyo ako ng iyong buong liwanag. Iwaksi ang kadiliman, lahat ng uri ng kasamaan sa aking buhay na siyang pumipigil sa aking kaunlaran. Maghari nawa ang iyong liwanag sa aking buhay. Yan. So ilalagay ko lang siya dito para aesthetic. Susunod kayo naman magpapakita ng inyong ritual sa akin. No? So sa pamagitan ng liwanag na ito, kasama natin ang dakilang Maykapal sa paglikha ng munting ritual na to. Ngayon naman ay sindihan natin ang insenso. So ibig sabihin, meron na tayong pangatlong elemento. Nagsimula tayo sa tubig, pumunta tayo sa apoy, at ngayon naman, ito ay ang elemento ng hangin. So ang elemento ng hangin na ito ay magsisilbing, um, ito yung kahilingan natin, ito yung ating idinadalangin at ibinabalot niya. At yung ginagawa ko, kung mapapansin nyo, ay pinapadaan ko siya sa aking katawan. Ibig sabihin, inahanda niya ang aking katawan para tanggapin ang aking kahilingan. So dito, sa pamagitan ng insenso na ito, isipin nyo kung ano yung wish nyo. Nilinis na kayo ng Panginoon, binigyan ka na ng liwanag ng Panginoon. So ngayon, sabihin na natin sa Kanya, kumbaga, ipalipad hangin na natin, idalangin na natin, dala sa hangin na natin yung ating kahilingan. So dito, sa pagkakataong ito, Panginoon, idinadalangin ko ang lahat ng kahilingan ng mga tao na dumudulog sa akin, na samahan sila na makita ang liwanag at bigyan sila ng comfort at pagmamahal na matagpuan nilang muli ang kanilang pag-ibig at maisaayos ang kanilang buhay, ang kanilang masumpungan ang tunay na kaligayahan, kasaganahan at kaunlaran at higit sa lahat ang kapayapaan. Alay natin siya. So ngayon, para sa elemento ng lupa ay sisimula tayong kumain. No? Ito ay mula sa alay natin sa Kanya. Ang bawat offering na ating binibigay ay dapat hindi maiiwan lang sa altar na linalanggam, na dinadaga. So dapat i-consume din. Sa pag-consume na ito, ay iisipin natin, ito yung ating kahilingan. Ano ba yung kahilingan natin? Because food is energy and we have to transmit that energy into our body para maisagawa natin. So, itong tinapay na ito, actually napakaraming kahilingan eh. <laughs> Ito ay kahilingan ng lahat ng tao na dumadalangin sa akin. At even yung mga tao na binablock ako, binubuli ako, at ini-scam ako. Alam kong masakit sa puso at sa isipan ko, pero sinasamo ko pa rin ang blessings na dumating sa inyo. Kung ano man yung hinahanap ninyo, ay inyong matagpuan. Sana hindi gulo ang hanap ninyo para hindi rin gulo ang inyong matagpuan. Sana yung kaayusan, yung katahimikan, kapayapaan, kasiyahan, kaligayahan. Kung kailangan nyo ng pera, ito yon. So, kakainin ko na. Mm. Mahalaga yung offering na ito ay pumasok sa inyong katawan. Kaya nga, yung mga katutubo natin, yung mga ritual ng katutubo, pag nagkatay sila, kinakain din nila, niluluto din nila para ma-embody nila yung kanilang wish, yung kanilang desire, yung kanilang petition.
So, mas maganda pag ikay nagkaroon ng offering is bonggacious, no? Yung mamahalin, that will represent your desire. Kasi kung titipirin mo lang siyang biscuit lang, candy lang, ibig sabihin, yun yung halaga na ibinibigay mo para mag-manifest ang iyong kahilingan. Gayon din sana kung halimbawa, yung love mo, yung mahal mo, nagagayumahin mo, eh sana bonggacious din yung ano, yung offering mo to represent the person that you love. Kasi parang sa amin, yan ba ang kaya mo lang gawin? Unahin muna natin, imbes na mag-love-love ka ng pag-ibig, na mahalin ka, kailangan mo muna magkaroon ng trabaho. Kasi minsan, hindi rin pwede para sa amin na kaya mo kailangan magjowa kasi wala kang pera. So, naghanap ka lang ng jowa para bigyan ka ng pera? Hindi. Ginagawa mo ang sarili mong inutil. So, tutulungan ka namin. Tutulungan ka namin na maisaayos ang iyong mindset na imbes na maghanap ka ng ibang tao na jojowain mo, ay magkaroon ka ng kakayahan na kumita ng limpak-limpak na salapi. As much as possible, you consume everything that you have offered. Huwag niyo pong patagalin siya ng twenty-four hours. You stay it, parang iniiwan mo lang siya sa altar for five minutes then, or, or for a while. Basta nilipag mo, tinanggap na ng espiritu yon, ng diwata yon, no? So you have to consume it afterwards kasi spiritual essence naman ang iniiwan natin. The reason why nagbibigay tayo ng offering is not for them to enjoy. Kasi wala naman tayo nakikita eh. Yung spirit lang, yung spiritual essence ang ibinibigay natin at yung physical essence, yun yung ating ini-intake na dapat i-consume. At makikita rin ito ng mga diwata kung paano mo pahalagahan ang biyaya na kanyang kaloob. Kung hinayaan mo lang siya, ibig sabihin ganun ang pagpapahalaga mo sa bawat biyaya na iyong tinatanggap mula sa kanyang dakilang kapangyarihan. So hanggang sa susunod, maraming salamat. Sana na-enjoy niyo po. Remember ha, yung salasa ng tubig, paki-comment down below. At kung meron kayong katanungan, pwede rin kayong mag-email sa akin sa apoadman at luntiang aghama dot org o puntahan ang aking website, ang w w w dot landas ng lahi dot com. Sana ang munting video ito kung paano magsagawa ng ritual ay makatulong sa iyo sa araw-araw mong pagpapanata. So hanggang sa ulitin, mayari na pag-asatin. Mamayang gabi, samahan niyo po ako sa isang pag-aaral, no? Mga nine P M dito rin sa channel na ito. Ito yung English naman, sa peace weaving natin, sa Rolling Prayer for Peace. So hanggang sa susunod, paalam!